<coughs> Okay, ito mga idol, may home service ulit tayo. Ito, Aerox version one. Ang problema niya, nagpuputok siya ng fuse sa may uh, ito, pumuputok tong dapat seven point five, pinalitan na nila ng fifteen amperes. Ano yan sa backup. Ayan yung pinaka-accessories. Ayan. Kasi ayan siya, oh, nakalagay dyan. E F I, backup, ignition, head, signal, saka terminal. Yung backup ang pumuputok. Ito yung unang fuse niya. ten amperes na nga to pero pumuputok pa rin. Tapos may ibang fuse pa siya na pumutok na. Ngayon hahanapin natin kung saan siya may shorted. Okay mga idol, ayan. Tingnan nyo wiring nito, Aerox na to. Pansit. Metro Manila. <coughs> Kanina ito. Ayan yun lang yung tape na nilagay. Ayan, binalutan ko na siya ng tape. Yan lang yung nilagay na tape nila, oh. Ano katindi. Magsushorted talaga. Puputok at puputok yung mga fuse. Kasi ano, tingnan nyo yung mga nakalabas na wire. Meron pa rito, nakalaylay. Diba? Tapos yung sa susian. Ayan pa, oh, mga wire. Puputok at puputok talaga yan. Ang gulo eh. Sabog-sabog eh. Okay mga idol, ito na yung Aerox na ginagawa natin kaninang shorted. Yung pumuputok yung seven point five na fuse niya. Ayan na, okay na. Goods na siya. Try natin. Ayan na siya. Okay mga idol, sa mga gustong magpa home service, message nyo ako sa page. Tapos subscribe kayo sa channel ko sa YouTube. Maraming maraming salamat mga idol.